Morning, Madlang Pepoy. Today it's Tuesday morning. I just woke up super early today because I slept last night ano, maaga din. The time check today, it's 2:20 a.m. Yan, today it's Tuesday. It's July 29, 2025. So, hindi ko alam kung iikot ako ng Mabalacat today or hanggang sa Mawaque lang. Nag-enjoy naman ako umikot ng Mabalacat. But then, enjoy ko din naman yung Mawaque. Pero hindi ko lang alam kung magja-jog yung kasama ko today kasi sabi niya sa akin yesterday is next week na lang siya magja-jog ulit. So, usap muna tayo, Madlang Pepoy, kasi mamaya pa ako magbibihis, mamayang 4 o'clock. Masyado pang maaga para magbihis ako. Tawag dito, masyado pang maaga para magbihis ako. So, kwentuhan muna tayo. I'm back vlogging kasi parang nakakamiss din naman na mag-vlog. So, ayun, yun nga lang, wala akong intro. Kasi nakalimutan ko yung intro ko before. Check ko mga previous video ko kung paano yung intro ko. But before that, tayo magbihis, labas tayo, check natin kung umuulan or hindi, or kahit umaambon. Pero pag ganun yung weather, hindi tayo makakapag-run today. Siyempre, safety first and yung health mo, isipin muna natin yung health natin. Yan, di ba? Yung isipin muna natin yung health natin. Hindi yung porke gusto natin mag-jog kahit maulan, kahit umaambon. So, sige, retsada tayo, takbuhan tayo. Pero, ayun, isama ko kayo sa labas. Check natin yung weather. Yan, madilim pa. Ayoko magbukas ng ilaw kasi, ano ba? Wait, wala palang walang flash. Ito. Dilim pa. Ayan.
Dilim pa, tulog pang lahat. Kaya huwag tayong maingay. Ayun. Dahil hindi naman maulan, nakapag-jog tayo. Yehey! So, piprepare ko muna kung ano yung susuotin ko today. Piprepare ko muna yung susuotin natin. Yes. Tabi natin ito para makita nyo yung ano. Actually, yung ano, yung mga shorts ko, it's nandito. Nandito siya. Magi-green shorts tayo today. And then, damitan ko naman, it's nandito sa may Durabox. So, ang hirap. Ang hirap. Yan. Hindi ko alam paano mag-rotate ng camera. Hindi ako marunong. So, ayan. Nandito sa may ano, 1, 2, 3, 4, 5, 6 layer yung Durabox ko. So, yung pang-jog ko, nandito sa 1, 2, 3, sa pang-apat na layer. So, dahil green shirt tayo, ito yung susuotin natin. Green shirt din. Green shirt siya na pinag-fituran ko. So, mamaya makikita nyo rin siya kung anong itsura niya. So, but anyways, bye for now. Babalik ako mamaya. Mamayang ano, mamayang naka-prepare na ako. Okay, see you later, alligator, Madam Pepoy. Guys, it's 4:15 already, so get ready with me. First, I'm gonna get my clothes. This one. So I'm going to wear first, everyone. I'm going to wear it first. See ya. So clothes is on. Ito na. Nakabihis na ako. Then, maglalagay tayo ng sunblock. Here's my sunblock, guys. I'm gonna put it some. Hulog, sayang. Sayang nahulog.
Eh, syempre, kahit di mainit. Kahit di mainit, guys, kailangan pa rin maglagay ng sunblock. Diba? Sunblock, it's on. Then, alcohol tayo ng underarm. Actually, yes. Routine ko na yung ano, paglalagay ng alcohol sa underarm ko para kahit pagpawisan ng malala, yung ano ko, underarm ko, hindi siya maamoy. Yun, kaya routine ko na yun lagi. Tapos kung maligo, kung aalis ako and everything. Kasi hindi ako ano, gumagamit ng deodorant. So, yun lang yung ginagamit ko, everyone. Kaya, yun. Yung ano, secret hack ko para hindi ano, may lamok. <laughs> Secret hack ko para hindi maamoy yung kilikili ko. And then, yan. Maglalagay ako ng ano, knee pads. And then, mag-wear ako ng shoes. And then, nandito yung cap ko. Then, nandito yung shades, kahit walang araw. And then, magsusuot ako ng tawag dito, reflector vest kasi medyo madilim pa niyan sa daan. Kaya, so, see you around, guys. See you around, Madlang Pepoy. Di ko na kayo sasama sa ano ko, sa buong Get Ready With Me. Yan na. Okay, bye! Hi, guys! Nasa Mabiga na ako, everyone. Dito na ako sa may Tierra Santa, Mabiga. Yes. Halfway to go. Halfway to go before the finish line. Mabiga. Mabiga na ako, guys. Sorry. Madilim. Walang ilaw dito. Kung saan area ako, andun. Pero ang daming sasakyan. Kaya nasa highway ako. Nasa highway ako, everyone. So, ayun. Halfway to go before the finish line. Okay. See you later. Magte-take ulit ako ng video. Magte-take ulit ako ng video kapag nasa ibang area na ako. Bye! Bye! Hi, everyone.
Dito na ako sa ano, Santa Ines, ba, ito? Santa Ines, Balen ng Mabalacat. Yan. Oh, ay, oh, ayun. Nasa Purok Dos ako, Barangay Santa Ines. So, ayan. Malapit na. 5, ano pa lang, 5:20 pa lang. Nandito na ako. Nakakalahati ko na siya. So, ayan. Almost 1 hour and a half. Nasa bahay na tayo. Yes. Ang sarap tumakbo pag ganito. Yung alam mo yung desidido kang tumakbo. Yung gustong-gusto mo yung ginagawa mo. Para, ano, running is passion na. Ang sarap tumakbo, guys. Yan. Kahit nakakapagod, nakakahingal, oo, aminin natin yun. Ano na yun? Natural, natural lang yun. Natural lang yun na hingalin tayo, mapagod tayo sa takbo. Pero yung ano natin, yung adrenaline natin, lumalakas. And then yung cardio natin, nagiging maayos. Kaya, yun. Tuloy-tuloy lang. Takbo. Ayun. Ano pa? Wala na akong alam sabihin dahil hinihingal ako, everyone. Hindi ako masyadong makapagsalita kasi hinihingal nga ako. Ayan. By next time, siguro bibili ako ng ano, bibili ako ng selfie stick. Actually, meron akong selfie stick dati. Kinuha lang. And then, meron din akong tripod sa bahay. Ang laki naman. Kung bibit-bitin ko. Isa pa siyang ano, isa pa siyang nakakabigat sa ano, sa bibit-bitin ko. Enough na tong tubig lang na ano, enough lang tong tubig na binibitbit ko habang tumatakbo ako kasi nakakatakbo ako ng maayos pag wala akong maraming bitbit. Ayun. So, nakakalahati ko na tong Santa Ines sa walking ko. So, takbo na tayo ulit. Bye for now. See you later on my next area. Hi guys. Itong Pepo, ha. Dito na ako sa Bundagul. Next area. One area left to go before ako mag-arrive sa finish line. Yes. Malapit na ako. Siguro, nasa 2 kilometers na lang. Nasa bahay na ako. Kasi nandito na ako sa Bundagul eh. So, after nitong Bundagul area, yung Paralayunan na. So, doon tayo dadaan para after natin malampasan yung tulay doon, Nasa mismong area tayo ng Madapdap yung sa amin. So kaya doon tayo dadaan ngayon. Walking muna ako. Then mamaya na ako tatakbo hanggang sa Paralayunan. Kuha muna ako ng energy. Inhale, exhale muna ako ng malala bago ko takbuhan ng malala hanggang sa amin na nun. Hopefully yung dadaanan natin sa ano, dadaanin natin dun sa Paralayunan ay hindi siya lubog. Kung hindi, struggle is real. Hindi natin alam kung saan tayo dadaan. So, no choice tayo. Magbababad tayo ng paa. Tulad sa Mawaque kanina, dahil ang daming sasakyan, daming tricycle na dumadaan. So, hindi ko napigilang hindi tumakbo sa tubig. Kaya, no choice. Ganun lang yung ano natin. Ganun lang yung choice natin. Magbababad tayo, tatakbo tayo sa may tubig. Tatakbo tayo sa may tubig, tapos, yun, hanggang malampasan natin yung ano, struggle na yon. Struggle, yun. Mahirap pero masaya. Kahit ako lang mag-isa tumatakbo, na-enjoy ko kasi gusto ko naman yung ginagawa ko. Yan. Ano naman tong ginagawa ko. So, dahil syempre, yung Kapepoy nyo is palainom, palagimik, palagala. Kaya paminsan-minsan, bigyan natin ng ano, time yung katawan natin na makapag-exercise para lahat ng toxins na pumasok sa katawan is ma-release natin. Tulad ngayon, tingnan nyo, basang-basa ako sa pawis. Pero kanina, nang nasa Mabalacat area ako, sa balen ng Mabalacat ako kanina, medyo umambon ng konti. Pero saglit lang yon. Pero sana, hanggang mamaya makarating tayo sa bahay, hindi na ano, hindi na uulan. Yan, para hindi tayo lalong mabasa. So anyways, nandito na ako sa ano, nandito na ako sa may Santa Maria. So, tatakbo na ako, Madlang Pepoy. See you again later on my next area. So yan guys, dito na ako sa may Paralaya. Naabutan ako ng ano, abutan ako malakas na ulan. Basang-basa na ako, naligo na ako sa ulan. No choice. Kailangan natin tapusin yung pace natin. Pero nandito na ako sa may ano, last area ko dito sa may Paralayunan guys. Kaya nagisilong muna ako dito sa may jeep. Dito muna ako para makapag-take ako ng video. Kasi sa ulan di ako makapag-take ng ano, hindi ako makalabas rather. Nababasa yung phone ko, nag-stack up siya. So kaya dito muna ako silong-silong ngayon, no. Medyo may kalakasan yung ulan, kaya yan, basang-basa yung Kapepoy. Yan. Sana wag na lang tayo lagnatin. Fingers crossed. Fingers crossed, wag tayo lagnatin guys.
Ayan. Try kong mag-take ng video doon sa ano, doon sa area kung saan ako dadaan na I think expect ko na na lubog niyan doon. Kasi since yesterday o since last week umuulan, so hindi sumikat na masyado yung araw, kaya expect na natin na lubog pa doon sa dadaanan nating area. Ayan. Pinagtitinginan ako ng mga tao dito. Akala nila, anong ginagawa ko? Akala nila nagsasalita ako mag-isa. Madlang Pepoy. So, ano, time check natin. It's 5:52. So, meron pa tayong ano, 40 minutes para 2 hours para matapos natin yung pace natin ng 2 hours. So, not bad. It's 5:52 pa lang pero nakapag-extend tayo ng run. Nakapag-extend tayo ng isang barangay. Ayan, lalong lumalakas yung ulan kaya hindi pa ako makasulong sa ulan. Hindi ako makapag-take ng video. Kaya yun. Lalo lumalakas. Kawawa yung phone ko. Wala na akong gagamitin pag nabasa ito, pag nasira. So, everyone, di ko alam, di ko ako makakapag-promise kung matitake ko ng video yung dadaanan ko na struggle. Banda doon pa sa may bandang likuran pa eh. After neto, papasok pa ako ng kanto, then ikot ng konti, tapos dun na. Dun na yung ano, struggle. So, let's go guys. Siguro mag-take na lang ako ng video pagdating ko sa bahay. And then, next time ko na lang papakita sa inyo yung daan dito. Kung makakapag-ikot pa tayo ulit. Siyempre, of course, kung sabi ko nga, kung gusto natin, kaya natin gawin, di ba? So, wag lang tayong mag-promise. Gawin na lang natin. Para walang ano, walang mapako sa pangako, di ba? Okay, but anyways guys, see you later. Kapag nasa bahay na ako, bye! That's my last area sa bahay na. Bye!